Sa labanan sa pagkapresidente ng Senado.
<clears throat> Maraming maraming salamat po, Panginoon Diyos, sa bigay mong almusal.
Ay nung nakaraan kasing mga araw, parang nagyayabang yung kampo ni Chiz Escudero, in the bag na.
Almusal. Ang Diyos ang nagbibigay pagkain sa bawat tao sa buong mundo. Ayon sa ating Panginoong Yesus sa Mateo 6:9. Ama namin, nasa langit ka. In verse 11, bigyan mo kami ng aming kakanin araw-araw. Kaya ang Diyos po ang good provider. Lahat ng kinakain natin, bigay ng Panginoong Diyos na may gawa ng langit at lupa. Kaya kain po tayo. No, kain po tayo. <laughs>
Sigurado na, Senate President si Chiz Escudero. Yun ang pinagmamalaki ni Cayetano. Sabi ni Cayetano, ay kung mag-i-election ngayon o bukas ng Senate President, sigurado na si Chiz Escudero. Katapos niya, nagsalita na rin si Joel Villanueva. Ha? Kung mag-i-election ngayon, ha? Mahigit 13, mahigit 13 ang sigurado na kay Chiz Escudero. Yun, ano sila? Ha? Nagmamalaki sila na in the bag na, Senate President na uli si Chiz Escudero. Ay may biglang nagsalita. Si Migz Zubiri nagsalita. Sabi ni Migz Zubiri, ako, hindi ako boboto kay Chiz Escudero. Hindi ako kumbinsido sa performance ng Senado sa ilalim niya. Ha? Susuportahan ko si Tito Sotto. Yun. Ha?
Yes.
Ang tawag daw sa kanilang bloke, Veterans Bloc. <laughs> Veterans Bloc, mga veterano. Ay, veterano ito kasi ito yung mga senador na matagal na. Matagal na itong mga senador na nagbabalik. Halimbawa, si Sotto, matagal ng senador yan, si Lacson, si Loren Legarda, kasama daw nila, si Zubiri nga. So yun yung apat na nangunguna dyan sa tinatawag nilang Veterans Bloc, mga veterano. Ngayon, anong tsansa nito na lumakas itong grupo na to?
Kain tayo.
Ang pinagmamalaki kasi ni Chiz Escudero, yung sulit, yung pro-Duterte, kanya na yun eh. Sulit na sa kanya yung pro-Duterte. Pito yan.
Yan yung Villanueva nga ano.
Si Bong Go, si Bato, si Marcoleta, si Padilla, si Imee, si Camille Villar, at saka si Mark Villar. So pito na yan. Ay nasa kanya pa si Chiz Escudero, nasa kanya pa si Cayetano. Siyempre, bitbit ni Alan Peter, yung kapatid niya si Pia. O, sa kanya rin si Jinggoy. Ibitbit naman ni Jinggoy yung kapatid niya, si JV. Tapos ito na nga, si Joel Villanueva, nagsasalita na. O, si Tulfo nagsalita rin. Escudero din daw silang magkapatid. Kaya parang dito, parang nakakasigurado na si Chiz Escudero, kaya nagmamayabang na. Kaya lang, sabi naman ni Cayetano, kung ngayon ang botohan o bukas, panalo na si Chiz Escudero. Kaya lang, matagal pa naman daw, malalaman talaga ang Senate President sa July 28 ng umaga. <laughs> Totoo naman yan. Kasi yung July 28 ng umaga, yan yung eleksyon ng Senate President. Yan mag-i-eleksyon ng mga officers ng Senado. July 28.
Pagka umaga, mag-i-eleksyon ng mga Senate officers, Senate President at iba pa, Senate President Pro Tempore, Majority Floor Leader, pipiliin nila yan sa July 28 ng umaga.
Eh, di ba 24 sila, Manuel?
Pagkahapon, pupunta na sila sa Kamara, SONA.
Kung 12 din doon sa kabila, malay mo.
Oh. Kaya tama naman yung sinabi ni Cayetano, malalaman talaga ang Senate President sa July 28 ng umaga.
Paano yun?
Kasi marami pang posibleng mangyari. Katulad kanina, di ba, diniscuss ko kanina, ano ba itong sila PBBM? Hinahayaan nila na makontrol ng mga pro-Duterte ang Senado. Ay itong si Chiz Escudero namamangka sa dalawang ilog. Eh. Nakikipag-usap sa kampo ng Marcos, ha? Siyempre kaibigan niya si Liza Araneta. Tapos nakikipag-usap din siya kila Imee, Marcoleta, Bong Go, Bato, Padilla.
Kaya nga, dapat nito lagyan nila ng sungay.
Pareho niya pinano eh. Namamangka sa dalawang ilog para din sila Villanueva at saka sila Cayetano. Pare-pareho talaga yung mga oportunista eh. Anyway, so ngayon, posible pa bang magbago yan?
Yan ba, kapal ng mukha.
Ibig sabihin, yung sinasabing sigurado na si Chiz Escudero, posible pang magbago. Sabi nga ni Cayetano, sa ngayon, kung mag-i-eleksyon, Cayetano, based sa nalalaman nila.
Dapat may supak na yan, di naman natin
Pero malalaman naman yan sa July 28 ng umaga.
kunwari,
Bakit? Pag gumalaw ang Malacanang, pag kinausap yan si JV Ejercito, hindi sasama yan kay Jinggoy. Pag si Cayetano inoperan niya ng kung anuman, hindi sasama yan kay Escudero. Pag si Tulfo, si Erwin Tulfo, at saka yung kapatid niyang si Raffy Tulfo, kinausap niya ng Malacanang ito. Ito dapat ang stand natin. Ha? Dito tayo sasama sa Senate President. Susunod yan. Kaya yung mga nagsasabi na Escudero sila, tulad ni Cayetano, tulad ni Tulfo, at saka ni Joel Villanueva, wala pa kasing galaw ang Malacanang.
Tired of rain smudging your rearview mirror?
Wala pang galaw ang Malacanang. Pero pag gumalaw yan, maliban na lang kung talagang susuportahan din ng Malacanang si Chiz. Pero yun na nga, hanggat hindi pa dumarating yung July 28 ng umaga, hindi mo pa mapipirmi kung sino talaga. Oh. Kasi sa ngayon, parang si Chiz, nagagawa niya na namamangka siya sa dalawang ilog. Kuha niya ang suporta ng Pro Duterte, kuha niya rin ang suporta ng Marcos, ng Malacanang. Malapit siya kay Liza Araneta eh. Pero pag inisip din ng Malacanang na ang kailangan sa Senate President, huwag yung nakikipag-usap sa Pro Duterte.
dapat kapag ka na ano-ano, iayos sila.
Ha? Yung diniscuss ko kanina, na dapat pasiguraduhin na ng kampo ng Marcos at Romualdez na hindi na lumakas ang Pro Duterte kasi mananalo si Sara niyan sa 2028.
Oo.
Ang mas may malaking problema ang nakataya sa eleksyon sa 2028, Marcos. Kasi kung mananalo ang Duterte, makakabalik ang Duterte, sila ang babalikan niya. Mas hindi pa nga dilawan. <laughs> Mas hindi pa dilawan. Oh. Kaya, iisipin din ng Marcos na dapat ang Senado atin. Ha? May isang forum kasi na imbitahan yung dating congressman ng Negros Occidental, si Monico Puentevella. Maganda yung talakayan nila.
Nung ano, si Alejar ba yun? Jojo Alejar. Ang sabi ni Monico Fuentebella, ang Senado ngayon nakukontrol ng pro-Duterte. So papayagan ba nila PBBM yan? Na ang Senado ay nakukontrol ng pro-Duterte? Mahirap yan. Pag ang Senado nakontrol ng pro-Duterte, lalakas ang Duterte. Pagdating niya ng 2028, mahihirapan sila na matalo ang Duterte. Lalo pang lalakas eh. Kaya lang, kapag si Escudero kasi ang Senate President, lalong papalakasin yan ang Duterte kasi nakikipag-usap sa dalawang kampo. Ha? Namamangka sa dalawang ilog, nakikipag-usap kila Liza Araneta, kampo ng Marcos, nakikipag-usap sa kampo ng Duterte. Pareho niya pinaglilingkuran. <laughs> Ganyan ka-oportunista si Chiz Escudero. Walang paninindigan. Ha? Kunwari, neutral. Pero sa ginagawa niyang yan, nakakampihan niya ang kampo ni Sara at ng mga Duterte. Anyway, salamat na lang at may lumitaw na bagong grupo para makounter si Chiz Escudero kasi namamayagpag, masyado ng arugante, masyado ng mayabang. At least may lumilitaw na grupo na nagka-counter kay Chiz Escudero para medyo mabawas-bawasan naman ang yabang, mabawas-bawasan din ang pagiging arugante na parang in the bag na, sigurado na. Pero pag itong grupong ito, sinuportahan to ng Malacanang, maiiba ang configuration dyan sa Senado. <laughs> Kaya huwag munang magdiwang sila Joel Villanueva, huwag munang magdiwang sila Chiz Escudero. Marami pang posibleng mangyari dyan. Tulad nga ng nasabi, malalaman talaga ang Senate President sa umaga ng July 28. Yun. Okay, mga kabunyog, mga kababayan, ito po ang ating Punto Diretso.
Bunyog, bunyog, halika na kasama ka. Bunyog, kapag buklot ay may pag-asa. Luzon, Visayas, Mindanao, isa ang pananaw. Sa bagong Pilipinas ang bunyog isisigaw. Bunyog, bunyog, bunyog.
Tapos na po. Like, share, and share. Share nyo po sa iba. God bless us all po. Ano? Itong inyong kaibigan, Jesus, Brother Manny Bautista. Bye-bye. Mangantana, kaluguran, Kapampangan, may kiniyabi, mangantana. Mangan, mangan. Ah, napin ni Kapampangan. Aning Ilocano, mga tayon. <laughs> Actually, yung mga Ilocano rin yun. Sabi ng mga Ilocano, mangan, ganun din po. <laughs> Kapampangan, mga tana, tita. <laughs>